Hello po, kumusta na po kayo? Medyo natagalan po ang pag-upload po natin. So, marami naman po tayong nabasa sa mga comment na i-vlog po natin doon. Hindi ko lang po talaga maintindihan kung bakit itong mga kasama nating kaibayo sa pananampalataya, kahit nabasa nilang ipinagbabawal, eh, iba pa rin ang kanilang pagkaunawa. Inutos na nga na huwag lumayo, pero ano pa rin sila, nangangatuwiran pa rin sila na ibang ibig daw sabihin nun. Hindi porke ibinawal ay, hindi ko lang maintindihan bakit yung salitang lumayo at yung salitang bawal, hindi nila maintindihan. Diba? Hindi lang natin alam kung talagang, ewan ko lang kung anong nasa kokote nila, bakit ganon. Pinipilit pa rin nilang gawin ang mga bagay na kinaiinisan at kinamumuhian ng Diyos. Di ba nga, ipinagbawal na yung pagkain ng dugo, lumayo. Kinakatwiran pa rin nila na okay lang yan kasi noon talaga sa Old Testament, yun na talaga, bawal. Pero ngayon nasa New Testament, wala na daw yung, hindi na daw yung bawal. Kaya nag-vlog tayo, pinakita natin sa New Testament na ganoon pa rin, na sinabi doon, lumayo. Lumayo sa dugo, sa Diyos-Diyosan. Pero hindi ko pa rin maintindihan kung bakit yung salitang huwag lumayo, umiwas sa mga Diyos-Diyosan at sa dugo, hindi nila maintindihan. Di ko alam kung bakit ganun, di ba? Di natin maintindihan kung bakit ganun. Bawal na pero ginagawa pa rin. Eh, yung paglayo lang sa Diyos-Diyosan, oh, di ba? Hindi nila naiintindihan sa bagay na mababasa natin sa Marcos. Marcos ata, talagang Marcos yun eh. Nasa Marcos. Hindi ko lang maalala na yung mga nasa labas, yung may mga hatol ng Diyos, ginagawa sa kanila na ang mga salita ng Diyos ay hiwaga sa kanila yun. Kababalaghan. Ginagawang talinghaga pala, hindi hiwaga. Ginagawang talinghaga sa kanila, baka sila magbalik at makapaglingkod sa Diyos. Ay sa mga pinili naman, yun, malinaw, pinagkalooban sila ng pangunawa na maintindihan ang aral ng Diyos. Kagaya na lamang niyan, nakalagay na bawal sumamba sa Diyos-Diyosan.
Bawal gawa ng larawan o mga inanyuan. Pero hindi nila maintindihan yun. Ginagawa pa talaga, di ba? Gumagawa, minomolda pa eh, minomold nila. Galing sa kahoy, ang iba galing sa bakal, pinupinturahan, dinadamitan pa nga eh. Di ba? Dinadamitan with perfume pa. With perfume. Di ba? At aalayan ng bulaklak, tapos ilalagay sa altar. Tapos doon na, luluhod na, magkakandara pa na at paiyak-iyak pa. Ang iba nga dyan, galing pa doon sa pintuan ng simbahan, nakaluhod. Di ba? Nakaluhod, naglalakad hanggang doon sa altar. Tapos iyak ng iyak, di mo maintindihan kung ano ang nararanasang problema. Ba't gano'n? Siguro masakit na ikaw ba naman, simula doon sa pinto hanggang doon sa altar, nakaluhod ka, naglalakad. Di ba? Siguro umiiyak yun sa sobrang sakit sa tuhod. O lalo na yung may rayuma. O, di ba? Lalo na yung may rayuma. Tapos tuhod pang gagamitin mo, matanda na, tuhod pa. Hindi kasi naunawaan ang ano eh, ang salita ng Diyos. Nakalagay kasi diyan sa gawa. Nakalagay sa gawa na ingatan ninyo ang inyong sarili. Huwag pahirapan. Iwan ko na bakit may mga kababayan tayo na gusto talagang magpenitensya. Sabi nga ng Diyos, ingatan mo ang sarili, tas papaluin mo, hahampasin mo, magpapapako ka sa cross para bagang akala mo ikaw si Kristo. Di ba? Hindi ka naman si Kristo. Ba't mo kailangan magpapako? Ba't mo kailangan magsakripisyo? Ang paniniwala kasi ng iba, if there is sacrifice, there is paradise. Mali na sa wala na sa tama eh, wala na sa tama. Eh ang nakalagay pa naman sa utos ng Diyos, ingatan ang sarili. O pag sinabing ingatan, huwag mong sasaktan. Mahalin mo ang sarili mo, kaya nga naliligo ka, nagbabrush ka ng ngipin mo, di ba? Kapag may sugat ka, ginagamot mo, di ba? That's part of taking care of yourself. Sabi nga ng Diyos, take good care of yourself and all the flocks. Di ba? O kung idadiretso natin, over which the Holy Spirit has appointed you overseer to feed the Church of Christ. Yung Iglesia ni Cristo ang tinutukoy doon. Sabagay, ang pinapaingat naman talaga yung mga lingkod ng Diyos. Ingatan nyo ang sarili nyo. Ingatan ang sarili, pati yung buong kawan. Di ba? Hindi naman yan ikinuman sa sanlibutan na kahit bawal na sa kanila, okay lang. Sabi ng Diyos, bawal kumain ng dugo. Sabi naman ng sanlibutan, hindi, okay lang yan.
Bawal nga eh, ba't okay pa rin? Ang tigas talaga ng kukote, di ba? Ang tigas talaga. Tapos sasabihin, noon pa yan. Anong noon? Pinapaiwas, pinapalayo na nga. Pinapalayo sa Diyos-Diyosan. Di ba? Pinapalayo sa dugo. Pag sinabi, tapos kakainin mo pa. Wala talaga, di ba? Wala talaga ang tao. Wala. Kaya hindi na kasalanan ng Diyos kung pagdating ng araw ng paghuhukom, mapaparusahan ang sindami ng buhangin ng tao ang parurusahan. Bakit? Kasi nga ayaw nang makinig sa tunay na aral. Ang gusto nila, ang mapakinggan, yung gusto lang nila. Di ba? Kaya nakakalungkot. Tapos kapag ka nag-share tayo ng mga salita ng Diyos, tingin nila pinapatamaan sila. Di ba? Palagay, hindi naman ganun ang layunin namin. Ang layunin namin, magising kayo sa katotohanan. Magising kayo na yung ginagawa ninyo labag sa aral ng Diyos. Kagaya na yan, di ba? Lumuluhod kayo sa larawan. Ginagawa nyo ng larawan. Sinasamba nyo. O, kumakain pa kayo ng dugo na ipinagbawal. O, di ba? Tapos ang iba dyan, pinapasan pa talaga. O, pinapasan pa. May naalala tuloy ako, mga mahal na kababayan at mga kapatid, na may isang bahay na nasunog, eh, anong nangyari, ang una niyang iniligtas, iyong santo. Kinuha niya sa altar yung santo. Tumakbo siya palabas. Tapos, eh, natupok ang bahay, in short. Natupok ang bahay. Nung dumating na yung mga reporter, yung media men, pumunta, in-interview siya. Anong sagot sa, anong paliwanag niya? Itong santong ito, ito ang nagligtas sa akin. Mantakin mo, ang santo raw ang nagligtas sa kanya. Baliktad. Siguro kung hindi niya binuhat yung santo doon, kung hindi niya kinuha yung santo doon sa bahay, kasamang nasunog yun, tubod, sunog, itim, uling, di ba? Eh, hindi ko lang maintindihan bakit ganun ang utak ng tao, di ba? Alam ng bawal, ipinagbawal ng Diyos, ginagawa pa rin. Sa bagay, history naman eh, history pa. Noong panahon talaga, ganun ang ginagawa ng tao. Kaya nauulit lang yung history, di ba? Nung Nung sunugin ng Diyos ang mundo, nung gunawin ng Diyos ang sanlibutan, alam mo kung bakit ganon ang ginawa ng Diyos? Nilunod na, ginunaw ng Diyos dahil sumasamba sila sa mga Diyos-Diyosan, di ba? Sumasamba sa Diyos-Diyosan, wala na. Tapos ang ginagawa, yung panahon ni Lot, di ba? Yung lalaki, babae, nakikipagsiping, sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, marami ng mga bakla, tumboy, o di ba? Sila-sila mismo, sariling same-sex marriage, o di ba? Kaya ganun, tinupok ng Diyos gamit ang apoy. Pero sa kanila, tama pa rin yan. Okay lang raw basta nagmamahalan, di ba? Mantakin mo ba naman, pareho lalaki, ikinasal. Pareho babae, ikinasal. Nasaan na ang katinuan ng tao? Nasaan na? Kayo ang magpaliwanag. O, di ba? Nang lalangin ng Diyos ang sanlibutan, ang tao, dalawa lang ang nilalang niya, babae at lalaki lang. Walang LGBTQ. Pero ano ang nangyari? Dumami ang LGBTQ. May plus pa. Ibig sabihin, hindi pa tapos, may madidiscover pang iba pang kasarian. Nakakatawa lang. At nakakatawa at nakakalungkot. Di ba? Dumadami sila, hindi naman nanganganak. So sana, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Kasi nagsasalita tayo ang sinishare natin dito ay yung katotohanan eh. Katotohanan. Kasi nakakalungkot din eh, ang ginagawa ng tao ngayon kung ano ang kinagagalit ng Diyos. Alam ng bawal, ginagawa pa. Sa bagay, masarap ang bawal. Pero masakit ang parusa. Diba? So, mga kaibigan, hanggang dyan lang muna at bato-bato sa langit ang tamaan, bukol. Huwag kayong magagalit sa akin. I am just telling you the truth. Diba? And the truth will set you free. Magiging malaya ka dyan. Diba? Kaya kami na mga kaanib, maging yung ano, ay hindi kami tumitigil sa pagbahagi ng aming pananampalataya. Hindi sa layuning saktan kayo mga kaibigan, kundi sa layuning magising kayo sa katotohanan. Di ba? Magising sa katotohanan, matulungan din kayo na pagdating ng araw ay makilala nyo ang tunay na paglilingkod, magawa nyo ang tunay na paglilingkod. Ay ito naman, ang mangyayari naman ito. Sasabihin naman ng mga kasama natin dyan, oh, more on sales talking kayo mga Iglesia ni Cristo. Sales talking pa more. Don't worry, nagti-TikTok po, nag-affiliate po ako, kaya nagsi-sales talking din po talaga ako. Pero ito po, hindi po, walang sales talking po dito. I am telling you the truth. Diba? Ganun lang naman po yun. So hanggang dyan na lang muna at God bless po sa inyong lahat. Pasensya na kayo kung medyo natagalan tayo sa pag-upload. Umabot na tayo ng 7 days. 1 week na tayo hindi nakapag-upload.
At okay lang. Mahalaga hindi tayo tumitigil. So God bless and good evening sa inyong lahat. Kung gabi niyong napanood ito, kung umaga, good morning. Di ba? Kung hapon, good noon naman. So hanggang dyan at God bless po sa inyong lahat.